Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang pagkuha ng Phoenix Suns kay Jordan Clarkson. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang balita nag-trade offer na nga daw pong muli ang Los Angeles Lakers sa Atlanta Hawks. Kalat na nga po mga katrop sa social media ang balita na kahit man nga po napakaganda ng ipinapakitang performance ni Jordan Clarkson sa kanilang mga nakalipas na laban ngayong season, ay plano pa rin nga po ng kanilang team na gawing available si Jordan Clarkson sa trade market. Sa katunayan, kasalukuyan na nga po nila itong ipinang-offer sa iba't ibang kupunan, gayong gagamitin nga po nila ito upang makakuha ng magagaling na players at draft pick para sa kanilang future. At base nga po sa pinakahuling nilabas na balita ngayong araw, isa nga daw po sa mga nabanggit na kupunan na balak kunin si Jordan Clarkson ay walang iba kundi ang Phoenix Suns, na nangangailangan na rin naman nga po ngayon ng at least isang player na magpapalakas sa kanilang lineup at makakatulong sa kanilang Big 3 na sina Kevin Durant, Bradley Beal at Devin Booker. Para nga po sa inyong kaalaman mga katrops, nag-a-average nga po si Jordan Clarkson ngayong season ng 17.9 points, 3.5 rebounds at 5.2 assists per game na maaari nga po nila mapakinabangan sa kanilang bench. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan. Sa balita, nag-trade offer na nga na pong muli ang Los Angeles Lakers sa Atlanta Hawks. Ibinulgar na nga po mismo ni Jovan Buha ng The Athletic na in-offer na nga na po ng Lakers si D'Angelo Russell kasama si Jalen Hood-Schifino at dalawang future draft pick sa kupunan ng Atlanta Hawks upang makuha lamang nga po nila dito si Dejounte Murray. Yes, tama nga po ang inyong narinig mga katrops. Sa kabila nga po ng napakagandang ipinapakita nito sa kanilang mga nakalipas na laro, ay meron pa rin nga pong ganang Lakers na i-trade siya sa ibang kupunan. Kaya may ilan nga po mga Lakers fans ang nadismaya dito, gayong sobra nga po talaga silang nasasayangan sa napakalaking iniaambag ni D'Angelo Russell sa kanilang kupunan. Bali nag-average na rin naman nga daw po si Delo ng 20.7 points sa kanyang 47% shooting. Pero paalala ko lang mga katrops, ayaw rin naman nga po ng Lakers na i-trade si Austin Reaves ngayong season, kaya si D'Angelo Russell na lamang nga po ang nag-iisa na lang susi para makuha nga po nila si Dejounte Murray na nakagawa pa lang ng dalawang magkasunod na game winner sa Atlanta Hawks. Kaya marami na nga po sa mga Lakers fans ang pumipilit na kunin na nga po si Murray sa lalong madaling panahon sa pamamagitan ng isang trade.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.